Napansin niyo na ba kung paanong ang mga pusa ay may kakaibang hilig sa mga kahon? Minsan, kahit may malambot na unan o komportableng higaan sila, pipiliin pa rin nilang dumapa at magtago sa ilalim ng isang simpleng box. Nakakatuwa, hindi ba? Pero ang tanong, bakit nga ba nila ginagawa ito? Para ba lamang ito sa kasiyahan at ginhawa o may mas malalim pa na dahilan? Sa mga sinaunang paniniwala at pamahiin, ang ganitong kilos ng pusa ay hindi lamang basta ugali, kundi isa umanong tanda ng proteksyon, paglapit sa swerte at minsan pa'y babala tungkol sa mga darating na pangyayari. Magandang araw sa ating lahat at welcome po muli sa ating YouTube channel. Sa videong ito, samahan niyo akong tuklasin ang mga hiwagang nakabalot sa tila simpleng pag-upo o paghiga ng pusa sa ilalim ng kahon at ang mga kaakibat na pamahiin at swerte dito. Para sa mga siyentipiko at eksperto sa hayop, likas sa mga pusa ang paghahanap ng masisikip at saradong espasyo. Ang kahon ay nagsisilbing ligtas na kanlungan para sa kanila, kung saan nakakaramdam sila ng kapayapaan, init, at katiwasayan. Subalit higit pa rito, sa paningin ng mga nakakatanda, ang pagpili ng pusa ng ganitong lugar ay may mga nakaugat na kahulugan. Una, ito ay proteksyon laban sa masamang espiritu. Sa ilang baryo sa Pilipinas, sinasabi ng matatanda na kapag ang pusa ay humihiga o nagkukubli sa ilalim ng kahon, ito raw ay tanda na may masamang espiritu o negatibong enerhiya sa paligid. Pinipili ng pusa ang kahon bilang pananggalang at sa parehong pagkakataon ay nagiging harang ito upang hindi makapasok ang malas sa loob ng tahanan. Kaya nga, may mga pamilya na naniniwalang mas ligtas ang kanilang bahay kapag ang kanilang alagang pusa ay mahilig magtago sa ganitong lugar.
Pangalawa ay ang pag-iipon ng swerte. May lokal na pamahiin na nagsasabing ang pusa na nasa ilalim ng kahon ay tila nag-iipon ng positibong enerhiya o swerte. Parang iniimbak niya ito upang ibahagi sa kanyang amo at sa buong pamilya. Kaya kapag ang pusa ay biglang lumabas mula sa ilalim ng kahon at naging masigla, ito raw ay hudyat na paparating na ang mabuting kapalaran sa tahanan. Maaaring sa anyo ng pera, bagong oportunidad o biyayang hindi inaasahan. Pangatlo ay tanda ng paparating na panauhin. Sa ilang probinsya, naniniwala ang matatanda na kapag ang pusa ay nakakubli sa ilalim ng kahon, ito'y pahiwatig na may darating na bisita. Ang uri ng pagbisita ay nakadepende sa kilos ng pusa. Kung kalmado ito at mahimbing ang tulog, ang bisitang darating ay magdadala ng magandang balita. Kung ito'y balisa at madalas lumabas-masok sa ilalim ng kahon, may bisitang paparating na maaaring mangangailangan ng tulong o maghahatid ng balitang magpapaisip sa pamilya. Pang-apat ay pagpapalakas ng enerhiya ng bahay. Ayon sa ilang matatanda, ang kahon ay simbolo ng sisidlan. Kapag ang pusa ay humihimlay dito, para bang nililinis nito ang mabibigat na enerhiya at pinapalitan ng magaan at mapayapang daloy ng kapalaran. May paniniwala rin na kapag madalas gawin ito ng pusa, mas tatatag ang samahan ng pamilya at mas magiging payapa ang buhay sa loob ng bahay. Panglima ay pahiwatig ng panahon o pagbabago ng kapaligiran. Isa pang pamahiin sa mga baryo ay nagsasabing kapag ang pusa ay mas madalas magtago sa ilalim ng kahon kaysa dati, ito raw ay tanda ng pagbabago ng panahon o lagay ng kapaligiran. Halimbawa, maaaring may paparating na malakas na ulan o bagyo. Ang pusa raw kasi ay may kakaibang kakayahang maramdaman ang mga pagbabagong hindi agad napapansin ng tao. At pang-anim ay pagpapahiwatig ng kayamanan. May ilang matatanda sa kanayunan na naniniwalang kapag ang pusa ay natutulog sa ilalim ng isang kahon na dating pinaglalagyan ng pagkain o gamit, ito ay tanda na darating ang panahong mapupuno ang tahanan ng kasaganaan.
Ang kahon ay sumasagisag ng sisidlan ng biyaya. At ang pagkahilig ng pusa dito ay pahiwatig na may paparating na pagyaman o dagdag na kabuhayan. Dito naman tayo sa mga rehiyonal na pamahiin tungkol sa pusang naghihiga sa ilalim ng kahon. Una ay pamahiin ng mga Tagalog. Sa ilang bahagi ng Luzon, lalo na sa mga matatandang pamayanan ng Tagalog, naniniwala silang kapag ang pusa ay madalas humiga o magtago sa ilalim ng kahon, ito ay tanda ng pagpapalago ng yaman. Ang kahon ay tinitingnan bilang sisidlan ng kayamanan. At kapag pinili ng pusa ang lugar na ito, ibig sabihin daw ay may paparating na magandang daloy ng salapi o dagdag na kita sa pamilya. Kaya't may ilan na hinahayaan na lamang ang pusa sa ganitong gawain bilang respeto at upang hindi maistorbo ang pag-imbak ng swerte. Pangalawa ay pamahiin ng mga Ilocano. Sa mga Ilocano, may paniniwala na kapag ang pusa ay nasa ilalim ng kahon at tila tahimik at hindi lumalabas agad, ito raw ay tanda na may paparating na bagyo o hindi magandang lagay ng panahon. Ang pusa ay parang pananda na nakadarama ng pagbabago sa paligid. Kaya't kung minsan, ginagamit itong batayan ng mga magsasaka kung kailan sila magpaparaya ng kanilang mga pananim o maghahanda sa masamang panahon. Pangatlo ay pamahiin ng mga Bisaya. Sa mga Bisaya, sinasabi ng mga matatanda na kapag ang pusa ay natutulog sa ilalim ng kahon na dating pinaglalagyan ng ani o pagkain, ito ay hudyat ng paparating na kasaganaan. Para bang ipinapakita ng pusa na ang sisidlan ay muling mapupuno ng biyaya. Kaya't itinuturing nila itong magandang tanda, lalo na sa mga panahong anihan. Pang-apat ay mga pamahiin ng mga Bicolano. Sa Bicol, naniniwala naman na kapag ang pusa ay natutulog sa ilalim ng kahon na inilalagay malapit sa pintuan, ito ay tanda ng pag-iwas sa malas. Pinaniniwalaan nilang hinaharangan ng pusa ang anumang negatibong enerhiya o malas na maaaring pumasok sa bahay. Kung minsan pa, inaakala nilang ang pusa ay nagsisilbing bantay na hindi lang pisikal, kundi espiritual.
At panglima ay pamahiin ng mga Waray. May paniniwala ang ilang Waray na kung ang pusa ay biglang nagkukubli sa ilalim ng kahon at tila ayaw lumabas, ito'y senyales na may paparating na bisita mula sa malayo. Kapag ang pusa ay kalmado, mabuting balita ang dala ng panauhin. Ngunit kung ang pusa ay balisa at paikot-ikot bago tumago, ito raw ay paalala na ang darating na bisita ay maaring humihingi ng tulong o magdala ng balitang may kasamang pag-aalala. Makikita natin ang kilos ng pusa na humihiga o nagkukubli sa ilalim ng isang kahon ay may iba't ibang kahulugan depende sa paniniwala at kultura ng bawat rehiyon sa Pilipinas. Para sa ilan, ito ay simbolo ng pag-iipon ng swerte at kasaganaan. Para naman sa iba, ito ay babala ng paparating na bagyo. Para naman sa iba, ito ay babala ng paparating na bagyo, bisita, o pagbabago sa paligid. Ang iisang kilos ay nagiging mayaman sa kahulugan dahil sa paglalapat ng imahinasyon at karanasan ng bawat pamayanan. Sa huli, ang pusa ay hindi lamang basta alaga, kundi isang nilalang na tila may koneksyon sa ating kapalaran, tahanan, at pamumuhay. Isang paalala na ang simpleng tanawin ng pusa sa ilalim ng kahon ay maaaring sumasalamin sa mas malalim na hiwaga ng ating kultura at pananampalataya. Maraming salamat po sa inyong panonood at sana po ay mayroon tayong natutunan sa video ito. Good luck and God bless po sa ating lahat.